Ang nandito po ay si oo. Ah, si ano po, si Kong Roman Romulo, <clears throat> si Kong Marvin Rillo, si Kong Dean Asistio, si Kong Patrick Vargas, si Kong Marivic Pilar, si Kong Jojo Ang, si Usec Terence Calatrava, si Usec Bernardo. Ito lang po ang naano ko po.
We now ask uh, Mister and Missus Discaya, may nakuha po ba kayo doon sa inyong files?
Ah, Your Honor, ah, kapiraso lang po yung nakuha ko dahil ah, mauubos po yung time namin. Baka pagbalik po namin dito ay tapos na po ang, ano po, ang hearing. So ito lang po, mga ilang piraso lang po.
So ilan?
Mga ano lang po, ah, dalawang Usec, parang anim yatang Kong.
Pakibasa mo nga yung ledger.
Opo.
Bago mo isubmit sa amin, pakibasa mo lang for the record.
Ah, Your Honor, ah, okay lang po ba? Kasi baka po po hilingin na lang po namin sa ah, executive session po kasi para po sa kaligtasan po namin. At pangalawa po, hindi pa po kami ano ng W P P po.
Curly, pinangalanan mo lahat yung seventy na congressmen.
Ah, yung pangalan po, pwede po.
Ngayon, kaya, eh ba, anong diferensya kung papakita mo yung pruweba?
Pang- pangalan lang po.
Hindi ba parang maniniwala kami dahil meron kang pruweba dyan? Kasi kung sinabi mo lang mga pangalan, wala ka namang backup document, hindi kami maniniwala basta-basta. So bakit kailangan ng executive session? Eh, binanggit mo na nga yung mga pangalan. Ano pang kinatatakot? Mas nakakatakot yung nagbanggit ka ng pangalan, wala ka namang pruweba. Kaysa doon sa nagbanggit ka ng pangalan na may pruweba ka, sila matatakot sa'yo.
Ah, Your Honor, kadalasan po kasi kapag nagbabanggit po kami dito, minsan po nagagamit po ng iba't ibang ahensya para kasuhan po kami. Eh, hindi pa po kami...
Yeah, but nevertheless, you will submit that to the committee, di ba? Kasi may subpoena duces tecum kami eh.
Yes po, yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
O kindly submit it to us.
Mister Chair?
Yes, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair. Kung pwedeng itanong kina Mister at Miz Discaya kung yung dalawang dokumentong isusumite nyo na sa komite also covers projects na pinasukan ninyo with government mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two.
Ah, Your Honor, ah, pinasa na po sa inyo po yun nung misis ko po, yung hiningi po ninyo na subpoena po para doon sa ano po niya, company niya. Naipasa na po yun. Pero meron din po kaming extra ngayon dito.
Di po. So categorically, in- kasi ah, ang sa pagkaalam ko po, hindi nyo pa sinasubmit yung ledger or list nyo ng mga proyekto mula twenty sixteen to twenty twenty-two.
Ay, hindi pala dala.
Paki-confirm lang, Miz Discaya.
Ah, Naipasa na, di ba?
Ako ba? Or si Curly? Ako. Oo. We, I, I, it was attention to me, the letter. So I passed it, kailan yan? October? October twenty-one, it was received by uh, the Senate. Lahat ng uh, documents except for the ledger kasi I don't have any personal knowledge on the ledger na hawak ko.
So including po uh, projects from twenty sixteen to twenty twenty-two until twenty twenty-five.
Projects from twenty sixteen to twenty twenty-five. Ay, up, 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 up to present.
Okay po. So including twenty sixteen to twenty twenty-two projects.
Yes, for Alpha and Omega.
For?
As request, Alpha and Omega as requested by the Senate.
Ah, just for Alpha and Omega. Hindi po, ang- ang- okay, good po kung nasubmit nyo na yung Alpha and Omega from twenty sixteen to twenty twenty-two.
Uh-uh. Yes po.
Pero ang hiningi ko po nung hearing na iyon ay mga proyekto ng lahat ng mga kumpanya nyo from twenty sixteen to twenty twenty-two.
Yes. I, I was just complying what, what whatever was on the list uh, that was requested from Alpha and Omega.
Then, Mister Chair, I welcome na nakapag-submit na po sila for twenty sixteen to twenty twenty-two partial. So, uh, standing pa rin po yung, uh, yung request ko that they submit uh, the uh, other projects ng iba pa nilang mga kumpanya besides Alpha and Omega still for twenty sixteen to twenty twenty-two, Mister Chair.
So, kindly submit the ledger and can you now name the personalities na related to sa ledger na dala ninyo, ledger or voucher?
Ah, Your Honor, ah, okay lang po ba isasubmit na lang po namin sa inyo? Ah, babanggitin ko na lang po ang mga pangalan po ng nakuha ko lang po. Opo. Ah, ang nandito po ay si Oo. Ah, si ano po, si Kong Roman Romulo, <clears throat> si Kong Marvin Rillo, si Kong Dean Asistio, si Kong Patrick Vargas, si Kong Marivic Pilar, si Kong Jojo Ang, si Usec Terence Calatrava, si usec Bernardo. Ito lang po ang naano ko po na
Amounts at saka dates.
ay okay lang po, Your Honor, kung ano na lang po, ah, executive session na lang po para po sa ah, submit na lang.
Ay.
Alam mo, subpoena duces tecum yan.
Ay, isasubmit na lang po namin po. Ito po, submit.
Basta, ganun din yan, bababasa rin. Basahin mo na lang.
Masyado marami.
Hindi ko ma... Hindi ako makarelate sa'yo.
Your Honor, okay lang po ba isubmit ko na lang po kasi masyado pong mahaba.
Nandiyan na yan eh. Never mind.
Submit na lang.
Ganon din yan eh. Pahirapan pa kami pa magbabasa.
Oo.
Ano ito? Yung amount?
Oo.
Person.
Percentage. Okay. Ah, Your Honor, ah, umpisan ko na lang po kay ano kay Usec Terence Calatrava. Ah, ano po, y- ito po yung mga date niya. Date. Ang date po niya is ah, December eleven, ah, December eleven is yung gulo.
Mas maganda to, sir. Sa mo.
At
Ito, ito, ito. Yan.
wait, wait.
twenty twenty-four, wag mo
Ito.
Ito yung percentage na yung binigay mo. Ito yung date na binigay mo.
Okay, okay, okay. Ah, Your Honor, ah, December eleven, twenty twenty-four po, ah, thirty percent po, kay Terence Calatrava po ito. Tapos nung December eleven po is ah, another thirty percent ulit of ah, ano po to, parang one hundred million at saka fifty million.
thirty percent of one hundred million.
Ah, yes po, Your Honor. And then ah, March twenty-five is another ah, fifteen and thirty percent.
Dali, may, may project yan naka-indicate kung anong project.
Ah, yes, Your Honor.
Oh, sige, anyway, sige, proceed.
Ah, December, ah, March thirty-one is ah, ah, March thirty-one, ano ko na po? Ah, March thirty-one is fifteen million. November twenty is ah, fifteen million. December five is ah, eighteen million. December six is ah, one point five. December seven is ten million. December fourteen is nine million. January twenty-two is fifty-three million. January eighteen is fifty-three million. April eighteen is uh, one hundred one million. May three is five million. May three is five million. Lagi pa yung total.
Hmm. Matay mo po.
Hmm. Ah, kay Usec Bernardo naman po, through his, ano po, kay D E, sino ba yun? D E Manny Bulusan. Ah, nung January four is, ah, ay twenty twenty-two is ah, two point four five zero. January January twelve, twenty twenty-two is, uh, three point six seven five. September twenty twenty-two is two million two six eighty. September seven is two million six eighty. March twenty-nine, seven mil, seven point three. March ten, seven point three. March twenty-nine, seven point three. March ten, seven point three. Kay Kong Roman Romulo naman po, through
Mister Chairman, uh, just quick intervention.
Yes, uh, Senator Sir.
Pwede ba i-confirm ho to ni Mister Bernardo? Kasi nandito na rin si Mister Bernardo para alam natin kung ah, nagsasabi ng totoo.
Good point. Good point. Yes, uh, Usec Bernardo.
Uh, Mister Chair, uh, according to ano po, Discaya, it was given to Manny Bulusan. So, kung ako man po ay mayroong alam dito, I have to match with my records because pagka po ako ay mayroong ganyan, as I stated earlier, meron po akong proponent. Meron pong project na katumbas yan. So, I will have to match that with the projects if really it's true. However, considering that it was given to Bulusan, I will have to ano with Bulusan. Yun po, Mister Chair.
Pero Mister Bernardo, may binibigay sa inyo si Bulusan na pera.
Meron po akong nabanggit kanina na meron pong proyekto na si Manny Bulusan po ang ah, katulong ko.
Ima-match nyo lang kung, ah, kung, kung yung sinasabi ni Mister Discaya match doon sa binibigay ni Bulusan.
Yes.
Pero ang, ang, ang tanong ko, mayroong binibigay sa inyo si Mister Bulusan?
Titignan ko. Meron po, Mister Chair, kasi nga po, nabanggit ko po na there were projects with the proponents that I'm taking charge sa uh, Manny Bulusan po.
Si- Nung binigay sa inyo ni Manny Bulusan, sinabi ba niya galing kay Mister Discaya? I'm sure sasab- sasabihin niya.
Wala po.
Hindi naman pwede magbibigay lang siya ng pera sa inyo na walang source.
Hindi ko po maalala kung gano'n, Mister Chair. I, I still have to match this with ano. Komple- meron naman po yun.
Never, sa dami, hong, sa dami niyang binigay ho sa inyo, never sinabi ni Bulusan galing ho to kay Mister Discaya?
Mister Chair, si Bulusan po ang binigyan niya, hindi po ako.
Oh.
So, hindi ko po maalala kung kailan sinabi ni Bulusan sa akin yon. When I have to have to match this with Bulusan po.
Hindi niyo naman di, dinideny niyo na galing kay kay Mister Discaya o hindi niyo lang humaalala na kailangan niyo i-check?
Hindi ko po maalala, Mister Chair.
Kailangan niyo lang i-check.
Yes po, Mister Chair.
Okay.
Okay po.
Your Honor, okay lang po ba? Bago ko po ituloy itong kay Kong Roman Romulo, baka po pwedeng magtanong ako kung kung kumustahin ko sana yung status po namin sa W P P kasi ah,
That's beside the point. You have to settle that with the uh, D O J, not with the Blue Ribbon.
ah, okay lang po. Tanongin ko lang po sandali ang abogado ko.
Sige. Uh, P G Fadullon. Yes, sir.
Mister Chair, uh, when we return to Mister Discaya, I'd also like to ask. Thank you, Mister Chair. Opo.
Yes, Mister Chair. Uh, I believe that it's a matter that al- should also be known by the committee because Mister Discaya is asking for the status of their application. For the past two months and a half, we have not heard from Mister and Missus Discaya. They have not gone back to the department. There has been no coordination made by both uh, by the couple, either by their lawyer. The last thing that we heard from them was when they declared that they will no longer be cooperating with the I C I. Since then, we have not had the opportunity to talk to them. So there can be no evaluation that can be done by the Witness Protection Program absent any, uh, disclosures coming from the couple, Mister Chair.
Does that answer your question?
Ah, Your Honor, kasi nung mga nakaraan po, ah, ilang beses din po kaming bumalik po sa D O J po. Kaya lang wala pa po pong pinapakita sa amin po na M O A.
Anong kasimple yan, may proseso sila dyan. Anyway, P G Fadullon.
Uh, <clears throat> I think it should be explained to the couple, sir, that, uh, there is no such thing as an ex-deal here where they will provide us with documents and then we will immediately, or the Witness Protection Program will immediately give them a memorandum of agreement.
In other words, hindi kaliwaan.
Hindi po kaliwaan yan. Because precisely the reason why these affidavits will have to be submitted first is for us to evaluate and determine whether the same is, uh, compliant with the requirements of the W P S B law, and second, if it can be corroborated by other pieces of evidence. A simple statement telling us or naming a hundred names will not make any difference unless the same can be substantiated. And thus far, we have not seen any, and therefore there can be no evaluation that can be made or be given by the Witness Protection Program, sir.
My advice to you, Mister Discaya, sumugal kayo ng konti. Wala yung hindi pwedeng siguruhan. Lahat yan susugal. Kasi once na ma-admit kayo, hindi, wala pa rin kasiguruhan na tuloy-tuloy kayo may immunity. May mga sinusunod ng requirements eh. Yung absolute necessity ng inyong testimony, mga corroborate ng independent uh, evidence, of course, not the most guilty, and so forth and so on. Members, would you like them to continue reading yung ledger, the contents? Ah, sige. Continue, Mister Discaya.
Kong Roman Romulo, uh, care of uh, Angelita Garucha and D E. Aris. Uh, August twenty-five, twenty twenty, uh, three million nine one five. January seventeenth, twenty twenty-two, five million four oh three. January seventeenth, twenty twenty-two, two million zero fifty-eight. February fourteenth, twenty twenty-two, five million four eight seven. Wait.
Feb, ah, April eight, twenty twenty-two, uh, two mil, two point six million. February six, twenty twenty-three, two point six. February six, twenty twenty-three, seven point two. March three, four point eight. March twenty-five, nine point seven. March five, twenty-one point two. March seven, seven point oh seven seven. May thirty, fourteen one fifty-two. May thirty, fourteen six nine nine.
Okay, Mister Discaya, ganito lang. <clears throat> Isabit nyo na lang yan. Kailan kayo pwedeng bumalik para kunin ang lahat? Papayagan uli kayo ni Senate President na lumabas ng Senado. Kasi sabi ni Sergeant at Arms, marami raw. Sabi ko, sana binitbit nyo na lang lahat, kinarga nyo na lang lahat.
Oh, ay, Your Honor, kung mabibigyan niyo po sana ako makawala sa detention ko, eh, kahit gabi po, gagawin ko.
Sabi nyo raw, yun nga, hindi. Sabi ko, okay, papayagan ka namin uli. Ah, susulat ako kay Senate President kung kailan. Pero kunin nyo na lahat, hindi nyo pabalik-balik. Gusto mo lang yata umuwi eh.
Ah, totoo po, kasi namimiss ko na po yung mga anak ko at saka yung bahay po namin.
Sige. Anyway, sige, gagawa ko ng sulat sa kanya, i-arrange na lang natin.
Oho.
Pakisabit mo na lang yan sa committee.
Ah, Your Honor, okay lang po ba? Banggitin ko na rin po yung iba pang mga pangalan na nandito na dapat babanggitin ko.
Sige, okay.
Hindi ko lang po babanggitin yung mga presyo nila.
All right.
Ah, yung susunod po si Kong Marvin Rillo, Kong Dean Asistio, Kong Patrick Vargas, Kong Marivic Pilar, Kong Jojo Ang. Ah, yun po muna partial.
Mi- Mister uh, Mister Chairman, just a quick intervention. Na- nabanggit ko, narinig ko kanina yung kay Congressman Romulo, may mga pangalan kang binanggit ahead.
Yes, Senator Win.
Sino yung mga pangalan nun?
Ah, ano po? Si ah, kay D A Aris po yun, tsaka si D A Aris Aristotle Ramos at saka si ano po, si Angelita Garucha dati, engineer ng D P W H.
So yun ang kausap mo. Yun ang kausap mo, hindi si Congressman Romulo.
Ah, with ano po? Ang tawag doon sa ganun? With with advice po. Yes.
Pero wala kang direct, diretso mo bang kausap si Congressman Romulo o itong dalawang tao ang kausap mo?
Itong dalawang tong tao po na ito ang kausap ko, ah, with ano rin naman po ni Kong Roman yun.
Paano mo alam kung with the consent?
Kadalasan po, ano po, hindi po kami nakakaranas ng hirap, hindi po na mutual terminate yung projects. For example, may mga projects din po kami sa First Metro na nung hindi po kami binasbasan, ay na mutual terminate lang po ang project na yun at nalipat po sa ibang mga license, contractor.
Kasi mahirap rin na mayroong kagaya kanina kay uh, Usec Bernardo na mayroong isang taong in- na may, may taong nasa gitna, hindi naman diretso sa kanya. Napakahirap naman na uh, napakahirap na ganun yung sitwasyon dahil hindi diretso sa kanya.
Mm.
I, I, observation ko lang, no, kasi base rin kanina sa uh, nabanggit ni uh, Mister Bernardo. Thank you, Mister Chairman.
Mister Chair, masingit ko lang din. So, Mister Discaya, may layer pa, ika nga, may tao na ito para kay congressman ganito.
Ah,
Pero sila ba mismo kumukuha o may tao? Tapos, nako-confirm ba na tatawagan mo yung mambabatas na, "Sir, natanggap mo naman, baka mamaya, eh, dinala lang sa bahay nung, nung courier o nung tao"?
ah, kadalasan mo po, hindi naman po talaga harap sa kahit kaibigan-kaibigan mo na yung congressman, kahit na super friends na kayo, eh hindi naman po talaga siya harap sa'yo ng personal. Kumbaga, nagbibigay na lang po sila ng ah, instruction. Kadalasan naman po talaga, ang inuutusan talaga nila, eh, kung hindi yung chief of staff, D E, or kung sino pang pinagkakatiwalaan nila. So, yun po ang layers.
Pero yung na, natanggap nila yung pera, ah, tiwala ka na doon sa tao nila na di ba pwede makausap si Kong o may pinapirma ka ba? Ito, papirmahan mo na na-receive, et cetera.
Ah, bawal po yun kasi paper trail po yun. So, ibig sabihin po, wala talaga. At least, talagang walang.
So, tiwala na lang.
Yes po, mararamdaman mo lang naman po yun na talagang hindi ka binasbasan kapag pinahihirapan ka na, may pahirapan kang makakolekta, pahirapan ka sa lahat, o ano po mang klase ng bagay. Pag yan na po ang naramdaman mo, ibig sabihin, yung pera hindi nakarating.
Ah, pati sa collection siguro. Pag ah, collection na mabilis.
Yes po, opo. Sa collection mo po, mobilization mo pa lang, mahihirapan ka na. Sa next partial collection, kahit siguro tapos mo na yung project, hindi ka pa rin makakasingil kasi hindi mo pa binibigay yung obligasyon.
So, yun lang ang mga senyales na natanggap nung ah, sponsor mo o nung ah, proponent na yung binigay mo na commission niya, natanggap niya, kaya mabilis pati hanggang sa collection.
Opo. Ah, yes po, Your Honor. At minsan po, pag nagkita po kami ng politiko na yon, minsan kadalasan po, nagkakaintindihan na po kami, hindi na kami nagtatanungan, "Kong, natanggap mo na ba?" Ay, hindi na po yun. Kasi, ano na po, yung parang, alam niya na. Ibig sabihin, parang hindi siya umaangal, edi okay.
So, senyasan na lang.
Opo.
Maraming salamat. Thank you, Mister Chair.